Ang kasaysayan ng wikang Filipino. Magandang araw sa inyong lahat, mga kapwa Pilipino. Ang ating wika, ang wikang Filipino, ay sumasalamin sa ating pagkakakilanlan bilang isang bayan. Hindi lamang ito isang kasangkapan sa komunikasyon, kundi isa ring simbolo ng ating kasaysayan, kultura at pagkakaisa. Bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop, may sariling sistema ng pagsulat at wika na ang ating mga ninuno, ang baybayin. Nang dumating ang mga Espanyol, ipinakilala nila ang wikang Kastila na ginagamit sa pananakop at edukasyon. Sumunod dito ang mga Amerikano, na nagpalaganap ng wikang Ingles sa mga paaralan. Gayunpaman, hindi kailanman nawala ang ating mga katutubong wika. Noong 1937, sa pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon, idineklara ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Sa kalaunan, ito'y tinawag na Pilipino at kalaunan ay Filipino, upang maging mas inklusibo sa lahat ng wika at diyalekto sa ating bansa. Ang wikang Filipino ay patuloy na yumayabong. Ginamit ito sa panitikan, sining at teknolohiya at nagsisilbing tulay upang mapanatili ang ating pagkakaisa bilang isang lahi. Sa kabila nito, hinahamon tayong ipagpatuloy ang pagtaguyod nito sa harap ng modernisasyon at globalisasyon. Mga kababayan, ang ating wika ay ang ating kaluluwa. Sa bawat salitang binibigkas natin, binubuhay natin ang ating kasaysayan. Huwag nating hayaan mabaon ito sa limot. Mahalin at ipagmalaki natin ang wikang Filipino. Maraming salamat at mabuhay ang wikang Filipino.